Hi guys, welcome back to my channel, Dak Lifestyle. Hi guys, magluluto tayo ngayon ng biko. At nakakaiba itong bikong gagawin natin. Yan ay biko sa gata na may, siyempre, ang pampasarap natin yung condensed milk. Kasi yan yung ginawa ko ngayon. Sariling style, guys. Pero ang resulta ay napakasarap. Subukan nyo, guys. Itong tawag dito ay biko pudding my own style. Ayan, bago yan guys, na sinasaing ko na yung aking kanin at luto na rin. Nasaing ko na siya at malapit ng luto na as in. Nantay na lang natin itong mag ano yung ating gata. Yung lalabas yung konting latik-latik niya. Kasi hindi naman siya natural na niyog ito, kundi commercial coconut lang ang ating gamit. At ito na guys.
Ikot tayo, masilaw ng araw. Ayan, ito ay coconut milk. Pakuluin lang natin yan hanggang lumabas ang kanyang latik. Ewan ko kung maglalatik ito kasi nasa lata lang ito. Kahit walang latik, okay na yun. Walang latik yata ito kasi may konti ng halong ano. Ayan, pakuluin natin yan. Ano, masilaw. Kasi may araw yung kitchen natin. Kaya, lagyan natin ng ito, pangtago. Ganon din. Silaw yung ating kitchen. Hulog muna natin ang ating coconut milk. Ayan, ihulog natin yung condensed milk. Half can lang lalagay natin dito guys, kasi lalagyan natin ng asukal.
Nakakaibang biko ito guys.
Oops, tama na. Half can lang kasi. Lagyan din natin ito ng brown sugar. Kakaibang imbentong style. Subukan nyo. Super, super sarap yan. My own style. Sarap. Parang Maja Blanca. <laughs> Diba? Biko Maja Blanca pudding ang lasa. Tamis na. Tama na to kasi ilalagay ko pa to sa taas itong toppings ko bago ko i-bake. Para masarap. Ito na i-birthday bukas. Kahit konting share man lang mayroon tayo.
At ayan, ihulog na natin ang ating bar sugar dito sa ating pinakuluang gata na may condensed milk. Ang gagamitin ko dito ay bali tatlo pala ito. Akala ko okay na yung dalawa. Tatlo ang ginamit ko dito. Yan, pangatlo na yan. Mostly ginagamit dito kasi sa biko guys, sa Hong Kong is bar sugar kasi mahal yung talagang maskubado yung bilhin natin. Tsaka hindi siya tulad sa atin. Mas masarap itong anong bar sugar na made in Korea. Ayan, antayin na lang natin mag-melt yan hanggat matunaw na siya. Tapos mag-absorb na siya dun sa ating gata at condensed milk. At ayan na guys, maglalagay na.
Guys, kumukulo na yung ating, ayun, puno ng usok. Ayan na guys, nag-melt na yung bar sugar natin na brown. Ayan na siya. Nakakaibang lasa nito guys kasi alam niyo kung bakit. Yung dagdag tamis ko dito ay condensed. Bagong recipe ko to. Ayan. Ayan. Hintayin natin ng pulot na pulot na para masarap siya. Hulog na natin malagkit. Aray ko! Nasunog. Ayan. Hulog na natin siya dyan. Ayan.
Guys, nahihirapan ako kasi wala akong maghawak ng cellphone. <laughs> Yan, mamaya ko na ipapakita. Basta ihulog na natin ating malagkit. Yan guys, nahulog na ng ating kanin. Ating malagkit na kanin. Yan. Hindi ko pa naubos. Slow fire ko muna kasi parang masusunog na yung baba. So, pa, may natitira pa dito sa rice cooker. Yan. Ito wala na. Tapos na. Ito na, oh. Yan. Sasaingin muna yung malagkit guys kung hindi pa kayo marunong. Pero alam ko napaka-common naman ang biko sa... Pero ang biko kong ito ay imbento ko to. Kasi dagdag tamis ko dito is condensed milk. Sarap. Masarap talaga haluin yung gata at saka condensed milk. Saka bago kasi lutuan namin, nagtatakbo. Tumatakbo. Ayan. Halo-haloin na lang natin guys, kapagod na maghalo. <laughs> Ayan na guys. Tumatakbo ang ating kawali kasi isang kamay. Ayan, kung nakikita na yan ah. I-dry na lang natin siya. Ayan. Diba? May biko na tayo. Sarap nito guys, nakakaibang biko to kasi condense ang nilagay ko. Ayan, konting bar sugar lang. Para pag bake ko mamaya is tapingan ko siya ng white milk.
Milk at saka cheese. Kung makabili ako sa mga baba. Diba? Ang sarap ng ating biko. Uy, dumikit. Yan. Mabango. Lalagyan natin siya ng konting vanilla, guys. Konti lang. Pampabango lang, guys. Yan. Yan. Lagyan natin siya ng konting vanilla. Yan. Halo-halo ko pudding. Bago ko i-bake siya, tinapingan ko siya ng condensed milk. Ayan ay aking biko pudding. For my own style. My own style. Remember my own style. <laughs> Ayan. Subukan niyong gumawa nito, mga palangga. At super yummy. Napakasarap talaga nito. Kasi yung kinakain natin is palaging common na biko. Pag natikman niyo ito, biko pudding na may condensed milk. Ayan. Gawa sa malagkit at coconut milk with, syempre, condensed milk. Ayan. Mamaya papakita ko sa inyo ang finished product after natin i-bake ito, guys. At i-bake natin siya ng, I think, 20 minutes lang. Para hindi siya masunog. At i-settings natin siya ng 220 degrees sa oven. Yan ang ating bikong pudding ni Dak Lifestyle. Hirap-hirap ko. Ayan na guys, nabake na natin ang ating biko pudding. Ayan. At siniting ko up and down ang kanyang grilled fire. Tapos, 220 degrees and 20 minutes muna guys. Pag hindi pa siya medyo okay, dagdagan na lang natin mamaya ng 10 minutes. Okay? At nandito ako guys. Hi! <laughs> Yan.
Ayan na yung ating biko pudding. Done already, guys. Oh, let's eat na. Mamaya na natin i-slice doon sa birthday kasi. Pag-slice na natin yan dito, hindi na maganda. Mamaya natin i-slice bago pag lumamig kasi sobrang init. Fresh from the oven. Ayan. Ang ating
Biko pudding! Yay! Sarap yan, guys. Tapos linagyan ng konting vanilla bago i-bake. Eh, bago maluto. Bago ko kinuha sa kawali kanina, nilagyan ko siya ng vanilla. Para halo yung bango ng gatas saka vanilla. Super yummy! Yan, gawin nyo na yan sa bahay nyo, mga palangga. Ang super yummy. Pwede pang handa, pwede pang snacks.